Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Liza at nais kong simulan ang kwentong ito sa isang lihim na matagal ko nang tinatago. Isang lihim na ngayon ay kailangang ibunyag. Isang lihim na nagbigay sa akin ng init na hindi ko kayang itago pa. Gusto ko sanang maging tahimik, ngunit hindi ko na kayang magpigil ng mas matagal. Ngayon, ipapaabot ko sa inyo ang kwentong nagbago sa aking buhay. Tahimik ang gabi, ang mga ilaw ng bahay ay malabnaw, at ang hangin ay dahan-dahang pumapasok sa bintana. Kasama ko si Ruel sa kanto ng aming kusina. Kakaunti na lang ang mga salitang lumalabas sa aming mga bibig. Alam kong may isang bagay na kailangang aminin. Isang lihim na matagal nang gumugulo sa aking isipan. Ang aking tiyan ay puno ng kabog. Hindi ko na kayang itago pa. Hindi ko kayang magtago ng higit pa. "Ruel, buntis ako, pero hindi ikaw ang ama," ang mga salitang lumabas mula sa aking mga labi. Parang sumabog ang buong mundo at ang mga mata ni Ruel ay naglaho sa pagkabigla. Hindi siya makapaniwala at ako'y naguguluhan sa lahat ng mga damdamin na nagbabalik-balik. Isang biglaang pagnanais ang sumik sa dibdib ko. Ang init na dulot ng lihim na ito ay parang apoy na hindi ko kayang patagilid. Nakatingin ako sa kanya at bagamat may takot sa puso ko, ramdam ko ang init ng katawan ko. Sa mga sandaling iyon, may pagnanasa akong sumabog na mas matindi pa kaysa sa aming mga taon ng pagiging mag-asawa. Habang tinitingnan ko si Ruel, nararamdaman ko ang bawat malalim na paghinga niya. Ang mga mata niyang puno ng pagkabigla ay may kakaibang pagnanasa rin. Isang bagay na hindi ko alam kung saan nanggaling. Hindi ko alam kung anong reaksyon ang aabutin ko mula sa kanya. Ngunit may isang bagay akong alam. Sa mga susunod na sandali, ang aming katawan ay magkakaroon ng bagong uri ng koneksyon. Isang pagnanasa na matagal ko nang ikinukubli. Ang kamay ko'y nanginig habang itinutok ko sa kanya ang aking mga mata. "Ruel," sabi ko. Ang boses ko'y bahagyang nanginginig. Hindi ko kayang ipaliwanag lahat, pero si Adam, siya ang ama. Nagulat siya, parang natigilan sa kanyang kinauupuan.
Hindi ko alam kung ano ang iisipin niya, ngunit ang pagnanasa sa katawan ko ay lalong tumindi. Ang lihim na aking itinagong mabuti kay Ruel ay unti-unting lumalabas. At sa bawat minuto, nararamdaman kong unti-unting nawawala ang distansya sa pagitan namin. Sabay kaming naupo, at ang pagitan ng aming mga katawan ay nagsimulang maging mas makapal. Minsan, ang init na dulot ng ating mga lihim ay humahaplos sa ating balat. At sa kabila ng lahat ng pagkalito, isang bagay ang sigurado. Ang ating katawan ay nagsasabing may mga bagay na hindi kayang itago. Sa bawat saglit ng katahimikan, mas lalo kong nararamdaman ang pagnanasa ko sa kanya, pati na rin ang takot na dulot ng aming mga pagkakamali. Ang mga mata ni Ruel ay patuloy na nagliliwanag sa sakit, ngunit may isang parte ng katawan ko na nagnanais na magpatuloy, isang matinding pagnanasa na hindi ko kayang kontrolin, at habang ang gabing iyon ay dahan-dahang umuusad, ang init na dulot ng ating mga lihim ay patuloy na lumalakas. Sa mga sandaling iyon, alam kong wala na akong magagawa, kundi ang tanggapin ang mga bunga ng aking mga desisyon. Ngunit sa aking katawan, may isang pagnanasa na hindi ko kayang talikuran. Ang lihim na ito ay nagsimula lamang sa isang gabing puno ng init, at ngayon, ang bawat sandali na magkasama kami ay nagiging isang pagsubok sa aming mga katawan. Naalala ko pa ang mga gabi kay Adam. Hindi ko alam kung paano nagsimula. Ngunit alam ko na ang init ng kanyang katawan ay isang bagay na hindi ko kayang ikaila. Hindi lang ang mga halik niya, pero ang bawat pagsasama namin ay isang pangako, isang lihim na pinagtagpo ng mga katawan at kaluluwa. Nung una, simpleng gabing tinukso ko siya. Ngunit sa isang kisap mata, naging isang apoy ang aming relasyon. Ang bawat dampi ng kanyang mga labi sa aking balat ay nag-iwan ng isang bakas. Ang mga kamay niya, matigas at malakas, ay dumapo sa aking katawan. Hindi basta haplos kundi mga galak na nagmumula sa kalooban. Ang bawat galaw ng kanyang mga palad ay nagbigay ng init na hindi ko kayang ipaliwanag. Sa mga gabing kami ay magkasama, ang mundo ay parang wala ng ibang bagay, kundi kami lang. Walang takot, walang alinlangan.
Sa mga oras na yon, ako'y nawawala sa lahat ng iba pang bagay maliban sa kanya. Ang kanyang mga halik, ang kanyang mga kamay, ang init ng katawan niyang dumadampi sa aking balat. Ang bawat sandali kasama siya ay parang isang walang katapusang laban ng mga katawan. At nang unang gabing kami magtalik, parang sumabog ang lahat ng mga hangin. Ang katawan ko'y sumunod sa bawat galaw ng kanyang kamay. Walang hanggan ang init na dulot ng katawan niyang nakaalalay sa akin. At sa bawat galak ng aming katawan, parang natutunaw ang mga alon ng oras. At ang lahat ng aking nararamdaman ay tanging siya lamang. Buntis ako at hindi ko kayang itanggi. Ang katawan ko, na dati ay kay Ruel, ngayon ay patuloy na nag-aalab kay Adam. Tuwing naiisip ko siya, nararamdaman ko ang bawat pagpuspos ng init sa katawan ko, parang isang apoy na naglalagablab sa aking mga ugat, at ang bawat araw na lumilipas ay parang naroon pa rin ang bakas ng bawat haplos, bawat halik, at bawat saloobin na ibinuhos ko kay Adam. At sa mga sandaling iyon, sa gitna ng aking mga alalahanin, may isang alingawngaw sa aking isipan. Ang init ng aming mga katawan ay umabot sa mga ulap. Siya ang naging simula ng lahat ng hindi ko kayang itanggi. Hanggang ngayon, bawat detalye ng aming mga gabing magkasama ay muling bumangon sa aking isipan at patuloy na naglalabas ng mga damdamin na may lakas na sumabog sa aking puso at katawan. Ang aming relasyon ay isang lihim na hindi ko kayang pagtakpan. Kahit na ang bawat gabing kami ay magkasama ay puno ng init, ang takot sa mga kahihinatnan ay patuloy na gumugulo sa aking isipan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang katawan ko, ang puso ko, ay patuloy na naglalakbay pabalik sa kanya, kay Adam, ang lalaking nagbigay sa akin ng init na hindi ko kayang kalimutan. Si Ruel ay nagkakibit balikat, hindi alam kung paano haharapin ang katotohanan. Ang mga mata niya ay puno ng galit, ngunit ang mga labi niya ay nananatiling matamis sa bawat salitang sinabi. "Paano mo nagawa ito, Mel?" Ang kanyang tinig ay parang dahan-dahang humahaplos sa aking katawan, ngunit puno ng hinagpis. Habang ako'y nakatingin sa kanya, may mga sandali ng kalungkutan sa mga mata ko, ngunit may isang parteng katawan ko na nais tumakas sa kabigatan ng lahat ng ito. Puno ng tensyon ang paligid, ngunit hindi ko kayang ilayo ang aking mata mula sa kanyang mga labi.
Iba ang pakiramdam ko kay Ruel ngayon. May isang uri ng kasalanan na nararamdaman ko at habang siya ay tahimik, ang puso ko ay naglalaban. Sa bawat saglit na ako'y nakatingin sa kanya, nararamdaman ko ang sakit ng mga salitang hindi ko matanggap at ang init ng mga damdamin ko na hindi ko kayang pigilin. Hindi ko kayang tanggapin ang bigat ng aking ginawa. Ngunit may isang bahagi sa aking katawan na pilit sumisigaw ng init, ng pangangailangan. Ang katawan ko ay hindi sumusunod sa mga pag-aalangan ng aking isipan. Ang aking katawan ay naglalaban sa aking puso. At habang si Ruel ay patuloy na nagtatangkang intindihin ang sitwasyon, ang aking katawan ay tila naglalakbay patungo kay Adam. Ang katawan ko, na dati ay nag-aalab kay Ruel, ay patuloy na humihiling ng ibang init, ng ibang pagnanasa. Kay Adam, hindi ko kayang ipaliwanag kung bakit. Ang init ng kanyang mga halik, ang lakas ng kanyang mga palad, ang bawat pagsasanib ng aming mga katawan ay nag-iwan ng isang bakas sa aking isipan. Habang si Ruel ay narito, naguguluhan at nagdadalamhati, may isang bahagi sa aking katawan na tila tumatawag kay Adam, siya na nagbigay sa akin ng init na hindi ko kayang tanggapin o ipaliwanag. Nararamdaman ko ang bigat ng mga mata ni Ruel na nakakapit sa akin, ngunit ang mga labi ko ay hindi kayang ilayo ang kanilang sarili mula sa mga halik na dati ko nang natutunan kay Adam. Puno ng tensyon ang bawat sandali, at habang ang katawan ko ay nagsisilbing mga saksi sa mga galit at luha ni Ruel, ako'y nawawala sa sariling katinuan. Hindi ko kayang itanggi ang mga damdamin ko. Si Ruel ay nagpatuloy sa pagsasalita, ngunit hindi ko na naririnig ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Ang aking isipan ay abala sa isang tanging pangalan, si Adam. Labanan ng katawan at isipan, at sa bawat paghinga ko, nararamdaman ko ang pagkatalo. Si Ruel ay patuloy na narito, ngunit may isang bahagi sa aking katawan na tila humihiling ng isa pang kagustuhan, isa pang init na natutunan ko kay Adam. At sa mga sandaling iyon, sa pagitan ng mga salitang puno ng galit at hinagpis, alam ko na ang katotohanan, ang init ng aking katawan ay may ibang pinagmulan at ito ay patuloy na naglalakbay pabalik kay Adam. Hindi ko alam kung paano magbabalik sa normal ang lahat. Ang bawat araw na lumipas ay puno ng sakit, ng galit, Ramdam ko ang bawat pagkabigla ni Ruel, at habang pinapakita niya ang kanyang hinagpis, may isang bahagi sa aking katawan na naglalakbay pa rin kay Adam. Ang init ng mga gabing kami ay magkasama. Ang amoy ng kanyang katawan ay hindi ko kayang itago pa. Habang hawak ko ang tiyan ko, nararamdaman ko ang kalokohang dulot ng bawat hakbang ko. Si Ruel, bagamat nag-aalala, ay hindi matanggap ang nangyari. Hindi ko siya masisi, pero sa tuwing tinitingnan ko siya, ang puso ko ay nagsisisi. Ngunit ang katawan ko'y patuloy na maghahanap ng ibang init. Ang mga gabing kasama siya, ang mga gabing binigyan ko siya ng bawat piraso ng aking katawan, ay tila lumabo na, at isang bagong apoy na ngayon ang patuloy na nagsisindi sa aking mga kalamnan. Ang mga pagnanasa ko kay Adam ay hindi ko kayang itago. Tuwing naiisip ko siya, ang aking katawan ay gumugulo. Ang init ng kanyang mga palad, ang paraan ng kanyang mga labi na dumapo sa akin. Parang isang lihim na naglalakbay sa aking katawan. Kahit na nandyan si Ruel, si Adam ay hindi nawawala sa aking isipan. Bawat alingawngaw ng kanyang pangalan ay parang sigaw sa aking katawan na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang init na dulot ni Adam ay isang bagay na hindi ko kayang kalimutan, hindi ko kayang limos. Sa bawat saloobin ko, ang pagkakamali ay hindi lang para kay Ruel, kundi pati na rin sa sarili ko. Laban sa katawan ko, laban sa pusong umiiyak. May kasalanan, pero ang init ng katawan ko ay patuloy na humahaplos sa aking katawan. Kay Adam. Hindi ko kayang pigilin ang sarili ko. Ang aking mga mata ay tila naiwan kay Ruel, ngunit ang mga kamay at katawan ko ay nawawala na sa kanyang mga haplos. Hindi ko kayang tanggapin ang lahat ng ito, ngunit hindi ko kayang alisin ang pangangailangan na patuloy na lumalabas mula sa aking katawan. Laban sa mga pagnanasang patuloy na sumabog sa aking katawan, ang puso ko'y nahulog na sa isang malalim na puwang. Alam ko may kasalanan ako. Ngunit ang mga nararamdaman ko ngayon ay parang isang apoy na patuloy na naglalakbay sa aking katawan. Si Ruel ay naroroon. Ang kanyang mga mata ay puno ng hinagpis. Ngunit sa bawat paghinga ko, ang katawan ko'y naghahanap ng init kay Adam. At sa bawat pagpikit ko, ang mundo ay nagiging malamig at malabo. Ngunit si Adam, ang init ng aming mga gabi, ang kanyang mga halik at palad, ay tila umiiral pa rin sa akin.
Ang bawat hakbang na tinatahak ko ngayon ay punong-puno ng mga pasakit at pagsisisi. Ngunit ang katawan ko'y hindi pa rin matanggap ang pagkalimot kay Adam. Naglakad ako sa tabing dagat. Ang hangin ay humahaplos sa aking balat at iniisip ko kung tama ba ang lahat ng nangyari. Ang katawan ko, na dulot ng mga gabing puno ng pagnanasa, ay hindi ko kayang kontrolin. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang bigat ng desisyon ko, ngunit isang alon ng pangarap ang dumating sa aking isipan. Kung sana ay isang mundo na magkasama kami ni Adam. Ngunit sa ngayon, tanging kasalanan at sakit ang nararamdaman ko. Pinagmumuni ko ang mga halik, ang mga gabing puno ng init na hindi ko kayang itago. Bawat dampi ng kanyang mga labi sa aking balat ay nag-iwan ng malalim na bakas. At sa bawat pagninilay ko, ang lahat ng iyon ay tila nagiging isang matinding alaala na hindi ko kayang kalimutan. Ngunit ang katawan ko, si Adam, parang hindi ko kayang lumaban pa. Sinasadyang magdikit ang mga katawan ko kay Adam, at sa tuwing maalala ko ang gabing iyon, ang init ng lahat ng nangyari ay bumabalik. Masakit pero hindi ko kayang baliwalain. Habang patuloy akong naglalakad, pakiramdam ko'y ang bawat hakbang ko ay may kabigat na karga. Kasama ko ang mga alaala ng mga gabing ako'y nauurong at natutukso sa mga tamis ng kanyang mga salitang puno ng pagnanasa. Hindi ko na kayang balewalain ang nararamdaman ko. May isang bahagi ng katawan ko na tila naglalakbay pabalik sa kanya, kahit alam kong mali ito. Sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang init ng araw na sumisiko sa aking balat. Ngunit ang mga alaala ni Adam ay hindi matitinag. Ang bawat hibla ng aking pagkatao ay tinatamaan ng init na dulot ng mga gabing magkasama kami. Bagamat puno ng panghihinayang, may isang hindi maipaliwanag na pangangailangan na umaapaw mula sa aking katawan. Isang alingawngaw na patuloy na humihiling kay Adam. Puno ng kalituhan ang puso ko, ngunit alam kong may mga bagay na hindi ko kayang itanggi. Ang init ng kanyang mga palad, ang mga halik na tila sumisilib at nagpapasabog sa aking katawan. Lahat ng iyon ay naging bahagi ng aking pagninilay, ang pagkakaroon ng isang lihim na parang sunog na hindi ko kayang patagilid. Si Ruel ay naroroon, ngunit sa bawat alingawngaw ng kanyang mga mata. Si Adam ay naroon din, sa bawat pagnanasa at pagnanasa na hindi ko kayang pigilin.
Hindi ko kayang iwasan ang katotohanan na ako'y nahulog sa isang mundo ng kasalanan. Ngunit, hindi ko kayang alisin ang init na nanatili sa aking katawan. Ngunit may isang hindi inaasahang kaganapan. Si Adam, na akala ko ay ang magiging katuwang ko, ay may lihim na hindi ko kayang tanggapin. "Mel, may asawa ako," sabi niya. Naramdaman ko ang malamig na dampi ng mga salitang iyon sa aking balat at biglang natigil ang paghinga ko. Hindi ko sana inaasahan na maging ganito. Ang kanyang mga salitang iyon ay parang mga palasong tumama sa aking dibdib. Ang init na dati naglalakbay sa katawan ko, tuwing ako'y magkasama siya, ngayon ay naging isang matinding pagyurak sa aking puso. Ang mga gabi ng halik, ng pagnanasa, at mga katawan na nagsanib, ang lahat ng iyon ay biglang nagbago. Tila ba ang kanyang mga mata ay naglilihim, ang init ng katawan niya ay nagiging malamig. At sa bawat salitang binigkas niya, nagbago ang lahat ng aking iniisip na plano. Ang katawan ko ay patuloy na nagpaparamdam ng pangangailangan, ngunit ang aking puso ay puno ng kalituhan. Si Adam, na isang saglit na naging daan sa aking pagnanasa, ay may ibang buhay na hindi ko kayang tanggapin. Lahat ng init ng aming mga gabing magkasama ay natabunan ng malamig na katotohanan na may ibang babae na siyang nagsisilbing asawa niya. Ang mga lihim na ipinagkatiwala ko sa kanya ay nagiging bigat na nagpapahirap sa akin. Puno ng hinagpis ang mga mata ko habang iniisip ko ang mga gabing kami ay nag-iisa, ang mga halik na tila walang hanggan. Ngunit sa mga salitang iyon ni Adam, tila nawala ng saysay ang lahat ng aming pinagsamahan. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin, ngunit may isang bahagi ng katawan ko na patuloy na naghahanap ng iba. Si Adam, hindi ko na kayang tanggapin. Si Ruel, hindi ko na kayang lisanin. Ang katawan ko ay patuloy na nagtutulak sa akin upang maghanap ng init. Ngunit ang aking puso ay naguguluhan sa mga pagsubok ng buhay na hindi ko inaasahan. Si Ruel, na naroroon, ay patuloy na nagmamahal sa akin, ngunit ang mga alaala kay Adam ay masyadong malakas. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat ng ito, pero alam ko na ang katawan ko ay hindi kayang itanggi ang nararamdaman. Habang kami ay nag-aayos, naramdaman ko na ang mga lihim ay nagiging gabay sa amin. Hindi ko alam kung anong mangyayari, ngunit may natutunan ako mula sa lahat ng ito. Si Ruel at ang aking sarili, ang bawat hakbang ay nagbigay sa amin ng pagkakataong magbago.
Ang init na dulot ng mga gabing kami magkasama. Ang mga halik na tila naglalagay ng marka sa aking katawan ay hindi ko na kayang itanggi. Ngunit sa mga sandaling ito, habang kami magkasama, ramdam ko ang isang bagong simula. Isang bagong kabanata ng aming buhay na puno ng pagkakataon at pag-asa. Ang katawan ko, na noon ay puno ng pagnanasa kay Adam, ay ngayon ay natutong maghintay. Hindi ko na kayang itago ang init ng katawan ko. Ngunit natutunan ko na ang tunay na halaga ng pagmamahal at pag-unawa kay Roel. Ang kanyang mga mata na puno ng pasensya at pagmamahal ay nagbigay sa akin ng lakas na magpatuloy. Naramdaman ko ang bawat galak at kaligayahan sa bawat paghawak niya sa aking kamay. Hindi ko na iniisip ang mga pagkakamali ko, kundi ang bawat hakbang na kami magkasama, ang pagtanggap sa isa't isa, at ang pagbabalik loob sa isa't isa. Habang magkasama kami ni Roel, ramdam ko ang bawat pintig ng kanyang puso at ang init na dulot ng aming mga katawan ay nagiging mas matamis. Nakita ko sa kanyang mga mata ang mga saloobin ng isang tao na handang magpatawad at magsimula muli. Ang mga gabing kami magkasama, na puno ng kalituhan at kasalanan, ay ngayon ay naging simbolo ng aming pagtutulungan at pag-unawa. Ang init ng katawan ko ay hindi na naglalakbay kay Adam, kundi kay Roel. Siya na ang aking takbuhan, ang aking pag-asa. Habang kami ay nag-uusap, nahanap ko ang sarili ko na muling nagsisimula. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa hinaharap, ngunit alam ko na ang mga pagkakamali ay hindi nangangahulugang katapusan. Sa bawat saloobin, sa bawat hakbang na magkasama kami ni Roel, natutunan ko ang kahalagahan ng pagmamahal at pagtanggap. Hindi ko na kailangan magtago. Hindi ko na kailangan maghanap ng ibang init. Dahil ang tunay na init na kailangan ko ay nahanap ko sa kanyang mga mata, sa kanyang mga palad na dumampi sa aking katawan. At sa mga sandaling iyon, habang kami ay magkasama, naramdaman ko na ang lahat ng aking mga pagkakamali ay may dahilan. Ang mga lihim na nagsanhi ng sakit ay nagbigay sa amin ng pagkakataong magbago, magtulungan, at magpatuloy. Sa wakas, natutunan ko na ang pagmamahal ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang biyaya na nararapat ipaglaban.
Ngayon, sa tabi ni Ruel, ang mundo ay mas maliwanag. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, natutunan ko na ang tunay na kahulugan ng pagmamahal ay hindi lang ang katawan, kundi ang puso at kaluluwa. Ang bawat hakbang na kami ay magkasama ay nagpatibay sa aming relasyon at sa bawat magkasunod na araw, ramdam ko na ang aming pagmamahal ay lumalago at tumitibay. Si Ruel at ako, kami ay muling nagsimula. Habang kami ay nag-uusap ni Ruel, pakiramdam ko'y parang pinipiga ang aking puso. Tinitingnan ko siya at sa kabila ng kanyang mga pagsubok, ramdam ko ang katawan ko na nais maghanap pa. Ang mga mata niya ay puno ng sakit at galit, ngunit may isang bahagi sa aking katawan na patuloy na nag-aalab. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin. Ngunit sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang bawat galit, sakit, at init na dulot ng aming mga katawan. Ano na nga ba ang mangyayari? Nang hawakan niya ang aking kamay, ang init mula sa kanyang mga palad ay nagdala ng kakaibang pakiramdam sa aking katawan. Sa bawat galaw ng kanyang mga daliri, tila ba ang aking katawan ay muling nabuhay. Hindi ko kayang itanggi na may mga bahagi ng akin na naglalakbay pa kay Adam. Ngunit ang mga mata ni Ruel, puno ng pagmamahal at paghihirap, ay nagdulot ng isang pagkalito sa aking puso. Ang init ng katawan niya na tumama sa akin ay may kalakip na pangako. Ngunit may isang bahagi ng aking katawan na hindi pa rin natatapos maghanap ng iba. "Mel, ano na ba tayo?" Tanong ni Ruel. Ang tinig niya ay parang hinagpis na tumagos sa aking kaluluwa. Tinutok ko ang mata ko sa kanyang mga labi, at habang ang kanyang mga salitang ito ay pumapasok sa aking utak, ramdam ko ang bawat saloobin ko na naghahalo. Nais ko siyang yakapin, na magpakumbaba sa harap ng kanyang paghihirap, ngunit ang katawan ko'y hindi tumitigil sa pagnanasa ng init na iba. Ang bawat salitang lumabas mula sa bibig ni Ruel ay nag-iwan ng bakas sa aking katawan. Ang kanyang galit at sakit ay parang mga palo sa aking katawan. Ngunit may isang bahagi ng aking katawan na patuloy na humahanap ng init. Ramdam ko na ang aking katawan ay naglalaban. Ang puso ko ay puno ng pagsisisi. Ngunit ang aking katawan ay hindi kayang itanggi ang tukso na dulot ng mga gabing magkasama kami ni Adam. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Bawat galit ni Ruel, bawat titig niyang puno ng tanong, ay nagiging isang pagsubok na hindi ko kayang sagutin.
Ang katawan ko ay patuloy na naghahanap ng sagot. Ngunit sa mga sandaling iyon, ang tanging sigaw ko lang ay ang nararamdaman ko. Ang init na dulot ng pagkakabasag ng aming mga katawan at kaluluwa. Maraming salamat, mga kasirin, sa pagtambay sa atin ngayong gabi. Sana'y napuno ng chill vibes ang inyong araw at patuloy ninyong maramdaman ang saya at kapayapaan sa bawat tunog. Hanggang sa susunod, huwag kalimutang magpahinga, mag-recharge, at mag-relax. Kita-kits ulit, mga kasirin. Keep the good vibes alive.